Ang buhay kong ito sa libingan magtutungo kung masasawi sa'yo.
Si Teresita T. Quintana, na mas kilala bilang Tessie Quintana, ay isang Filipina actress, singer at dancer. Isa siya sa mga sikat na artista ng L V N Productions noong dekada fifties. Si Tessie Quintana ay pinanganak noong July seventeen, nineteen thirty-one sa Santa Rosa, Laguna. Ang mga magulang niya ay sina Francisco Quintana at Consuelo Talampas. Sa murang edad, isa na siyang dancer at singer sa Life Theater noong World War Two. Labintatlong taong gulang siya nang maisama ni Direktor Gerardo De Leon sa pelikulang Dawn of Freedom na pinagbidahan ng mga tulad nina Fernando Poe Senior, Leopoldo Salcedo at Norma Blancaflor. Noong nineteen forty-eight, sa panahon ng post-war, nakuha niya ang kanyang pinamaka-, pinakamalaking break nang lumabas siya sa pelikulang Sa Tokyo Ikinasal, kasama sina Rogelio de la Rosa at Armando Goyena bilang kanyang kapareha. Naging paboritong love team ng movie-going public ang tandem nila. Pagkatapos ay lumabas siya sa sunod-sunod na pelikula mula nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-four. Ang love team nila ni Armando Goyena ay isa sa pinakasikat ng panahon nila at tunay na humahakot ng box office. Lumabas silang magkatambal sa Virginia noong nineteen forty-nine, Talisman noong nineteen fifty-one, Tia Loleng noong nineteen fifty-two at Damong Ligaw noong nineteen fifty-four. Noong nagtapos ang kanyang kontrata sa L V N Pictures, halos lahat ng ibang producers ay pumila para lang makuha siya na artista nila. Sa panahong ito, gumawa siya ng pelikula tulad ng Kadenang Putik noong nineteen sixty, Pabo Real ng nineteen fifty-seven, at Tokyo nineteen sixty noong nineteen fifty-seven. Nakasama niya rito ang mga co-star na sina Eddie Del Mar at Saldi Zshornack.
Nanalo si Tessie ng FAMAS Best Actress Trophy noong nineteen sixty-one para sa pelikulang Alaala Kita, kung saan ikasama niya si Efren Reyes Senior Isa pa sa mga pelikula niya ay ang Sara Soliente noong nineteen sixty-two na ginawa ng Santiago Clan ng Premier Productions. Ikinasal si Tessie Quintana sa movie actor na si Johnny Reyes, ang kapatid ni Efren Reyes Senior na da- dating leading man ni Tessie. Si Tessie ay dinapuan ng cancer at tatlumpu't walong taong gulang lamang siya nang mamatay sa Medical Center Manila noong February twenty-five, nineteen sixty-nine. Siya ay inilibing sa Loyola Memorial Park sa Marikina at iniwan niya ang kanyang asawang aktor, dalawang anak na lalaki at isang anak na babae. Hindi matatawaran ang naging kontribusyon ni Tessie Quintana sa showbiz, na sana ay hindi siya malimutan ng mga Pilipino na minsan ay may isang Tessie Quintana na sumikat sa pinilakang tabing.
Kailan pa man sana'y iyong dinggin ang daigdig ko'y ikaw, buhay ko'y kay dilim, ikaw lang ang tanglaw. Noong una pa ay aking nabatid na ang sulyap mo ay mayroong pag-ibig. Habang naninimdim, lalong nagmamahal sa puso kong baliw.